Kung sa 2025 budget na halos 1 trillion pesos ang sa DPWH, baka 400 billion pesos doon ay allocable sa mga district congressman. Pero mas malaki pa, the rest of the budget ay non-allocable at doon daw nagkaroon ng bentahan ng pondo sa 2025 budget. Ngayon, ibinaba na ang budget sa 600 billion. Baka a bit less than 400 billion ang allocable, pero meron halos 200 billion pesos pa na non-allocable at inamin ni Secretary Bonoan sa recent Senate hearing, meron siyang leadership fund. Kaya isa sa mga hiling namin kay Secretary Dizon ay ilabas ang data sa DPWH office sino ang mga proponent sa mga inamin ni Secretary Bonoan na leadership fund. Ang isa sa mga masasabi ko ay hindi lang mga politiko ang nagpapasok ng mga proyekto sa DPWH dahil meron din kaming mga natanggap na mga message from our former district engineer nung start ko pa lang po ng term na may mga contractor na nag-aasikaso at tutulong na maglagay ng pondo sa aking distrito.
Initiated by contractors.
Ang district engineer ang
Executioner.
kinakausap ng mga contractor at ang nag-approve naman ang regional and central office. And if I can venture to say this, but only of course my speculation, but also based on the testimony of former DPWH officials, nagbabayad ang mga contractors para ipasok ng mga DPWH officials, at least noon, ang kanilang mga proyekto sa DPWH budget. Ibig sabihin po, hindi lang po mga kongresista ang binabayaran para sa mga proyekto. Nagbabayad daw po sila noon sa mga DPWH officials.
Alright. Sa experience ho ninyo o sa pagsasiyasat ho ninyo, sa distrito ho ninyo, ano yung mga allocable in the past?
Ang madalas na pinipili ang mga road and asphalt overlay projects
Congressman ang namimili.
para sa allocable.
Allocable. Not DPWH, not National Economic Development Authority, not the Municipal Development Council, not the City Development Council, not the Regional Development Council. Without the process of consultation, yung allocable is basically a pork barrel of a congressman?
Tama po. Kung ano ang sasabihin ng congressman ang kailangan ng kanyang distrito, gagawa na lang tayo ng mga Paperwork to justify the need for that project. At hindi naman po yung selection ng project yung problema kasi syempre nakakabuti din naman na may mga bagong asphalted roads tayo. Hindi din po yung insertion yung crime in itself. Yung mali po, yung kickback. Kaya sa akin po, okay na ang mga congressman na sila naman din po ay nilalapitan ng mga barangay officials, for example, na humihingi ng cementing ng road sa kanilang barangay or covered court or school building. Okay naman po na sila ang mag-compile ng mga requests basta wala silang kickback.